Pagpalain dumarating sa ngalan ng Poon natin, paghahari kanyang angkin. Isang mapagpalang araw po sa inyong mga kapatid. Ngayon po ay pinagdiriwang natin sa linggo ito ang dakilang kapistahan ng paghahari ng ating Panginoong Hesukristo.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang ipinasasabi ng Panginoong Diyos: Ako mismo ang maghahanap at mag-aalaga sa aking mga tupa. Kung paanong hinahanap ng pastol ang tupa niyang nawawala, gayon ko hahanapin ang aking tupa. Kukunin ko sila saan man sila itinapon noong panahon ng kanilang kasamaan. Ako mismo ang magpapastol sa kanila at hahanap ng kanilang pahingahan. Hahanapin ko ang nawawala, ibabalik ang nalalayo, hihilutin ang napilay, palalakasin ang mahihina, at babantayan ang malulusog at malalakas. Ibibigay ko sa kanila ang kailangan nilang pagkain. Sa inyo, aking kawan, ito ang sinasabi ko na inyong Diyos na Panginoon. Ako ang magiging hukom ninyo. Pagbubukurin ko ang mabubuti't masasama, ang mga tupa at ang mga kambing. Ang Salita ng Diyos. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Panginoo'y aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. At sang-ayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin, na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaapaw. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan, sasaakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo lalagi at mananahan.
Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa'y sa kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat, pagkatapos ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas, pagkatapos malupig ni Kristo ang lahat ng kaharian, pamahalaan at kapangyarihan, at ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari. Sapagkat si Kristo'y dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na kanyang pasusukuin ay ang kamatayan. At kapag ang lahat ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ni Kristo, ang anak naman ang paiilalim sa kapangyarihan ng Diyos na naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan niya. Sa gayon, lubusang maghahari ang Diyos sa kalahat-lahatan. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Pagpalain dumarating sa ngalan ng Poon natin, paghahari niya ay kanyang angkin. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Sa maluwalhating pagdating ng Anak ng Tao, kasama ang lahat ng anghel, uupo siya sa kanyang trono ng kaluwalhatian. Tipunin sa harapan niya ang lahat ng mga bansa, at sila'y kanyang pagbubukod-bukurin tulad ng ginawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa, at sa kaliwa naman ang mga kambing. Kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, "Halikayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang daigdig.
Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain.
And you gave me something to eat.
Ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y hubad at ako'y inyong dinamitan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Nabilanggo at inyong pinuntahan.
Then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and feed you?
Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain?
Give you something to drink?
O nauhaw at aming pinainom?
When did we see you a stranger and invite you in, needing clothes and clothe you?
Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy? O kaya'y hubad at aming dinamitan? At kailan po namin kayo nakitang nagkasakit o nabilanggo at kayo'y aming dinalaw?
When did we see you sick or in prison and go to visit you? King will reply, I tell you the truth, whatever you did to one of the least of these brothers of mine,
Sasabihin ng hari, tandaan ninyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa.
then
Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa,
depart from me,
lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa.
you
Doon kayo sa apoy na di namamatay, na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon.
and his angels. For I was hungry,
Sapagkat hindi ninyo ako pinakain nung ako'y nagugutom, hindi ninyo ako pinainom noong ako'y nauuhaw, hindi ninyo ako pinatuloy noong ako'y isang dayuhan, hindi ninyo ako dinamitan noong ako'y hubad, hindi ninyo ako dinalaw noong ako'y may sakit at noong ako'y nasa bilangguan.
you gave me nothing to eat. I was thirsty, you gave me nothing to I was a stranger, and you did not needed clothes, prison.
At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, walang matuluyan, hubad, may sakit, o nasa bilangguan na hindi namin kayo tinulungan?
They also answer, when did we see you hungry, or thirsty, or a stranger needing clothes, or sick, and did not help?
At sasabihin sa kanila ng hari, tandaan ninyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan.
I tell you the truth, whatever you did not the least of these, did not. Then they will go away
Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan.
to eternal.
Ngunit ang matuwid ay pupunta sa buhay na walang hanggan.
But the righteous
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Muli ating pagnilayan ang mga pagbasa at ang mabuting balita sa linggong ito. Pagninilay, ipinagdiriwang ngayon ng buong simbahan ang huling linggo ng taong pangliturhiya sa dakilang kapistahan ng paghahari ni Hesukristo sa sanlibutan. Ito'y tinatag ni Papa Pio labing isa noong nineteen twenty-five bilang tugon sa mga umusbong na ideolohiya Katolis katulad ng sekularismo, kapitalismo, komunismo, sosyalismo at iba pa.
Ito'y ang pagpapahayag na sa kabila ng mga paghahari, hari-harian, sa politika, ekonomiya, at iba pa, ang mga komunidad si Jesus ay ang mananatiling tunay na hari na ang kanyang kaharian ay ang kaharian ng Diyos Ama ay mabubuhay kailanman. Dati ay pinagdiriwang ang kapistahan ni Kristong Hari tuwing huling linggo ng Oktubre. Subalit, nang sumapit ang ikalawang konseho ng Batikano, inilipat ang pagdiriwang sa huling linggo ng kalendaryo ng simbahan bilang pagpaparangal kay Kristo na Hari matapos pagnilaya, matapos pagnilayan ang kanyang buhay mula sa Adbyento hanggang karaniwang panahon. Kaya't makikita natin sa liturhiya ngayon ang paghahari ng ating Panginoong Hesukristo na ibinigay sa kanya ng Ama dahil sa kanyang pagiging masunurin sa dakilang kalooban. Ang unang pagbasa ay nagpapahayag tungkol sa paghahari ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapastol. Nakita ng Panginoong Diyos ang katiwalian at katusuhan ng mga hari, prinsipe at mga saserdote ng Israel, na punong-puno na siya sa kanilang pagsuway at pagtalikod sa Kanya. Kaya sinabi niya sa pamamagitan ni Propeta Ezekiel na siya ang mag-aalaga pa sa mga tupa ng tama at mas matatatag pa sa pananampalataya at katapatan sa Kanya. Hindi niya pababayaan ang kanyang mga kawan, sapagkat nais niya ang mga ito ay alagaan at itaguyod tungo sa kabutihang loob. Kaya ang kanyang anak na si Hesukristo ay ang mabuting pastol na patuloy na gumagabay sa atin tungo sa buhay na walang hanggan. Ang ikalawang pagbasa ay nagpapahayag ng paghahari ng Diyos sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli. Kaya ang kapistahang ito ay ang pagpapahayag na sa huli, lahat ng bagay ay lilipas, subalit ang huling lilipas ay ang Diyos na buhay. Ayon kay San Pablo, ang Diyos na nagbuhay sa ating Panginoong Hesus ay ibubuhay rin tayo sa huling araw tungo sa buhay na walang hanggan. At mangyayari ito ayon sa apostol kapag ang lahat ng masamang hakbang ay malupig ni Kristong Hari. At huling wawasakin ay ang kamatayan. Ang Panginoong Hesus at Hari ay hindi patay, kundi buhay na buhay, upang tayong lahat ay makamit ng kaligayahan ng buhay na walang hanggan.
Ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapakita ng paghahari ng Diyos sa pamamagitan ng pagtal- paglilingkod. Kung ang unang pagbasa ay ang pangangalaga ng Diyos bilang apostol at ang ikalawang pagbasa ay ang pagbuhay niya sa atin patungong langit, ito ang ating Ebanghelyo ay nagpapakita ng ating tungkulin dahil sa kanyang paghahari. Matapos hinihikayat ang mga alagad katulad ng limang dalagang may langis at ilawan at katulad ng dalawang lingkod na ginamit ang kabuuang pitong talento at umusbong ng labing apat pa. Dito pinapakita ng Panginoong Hesukristo ang huling paghuhukom nang siya ay dumating upang ihiwalay ang mga tao na katulad na paghihiwalay sa mga tupa at kambing. Ang mga tupa sa kanan na sumasagisag ng mga mabubuti, samantalang ang mga kambing sa kaliwa na sumasimbolo sa mga masasama. Kaya maraming santo at Santo Papa ay nagsasabi na sa huling araw, hahatulan tayo ni Kristo upang sa pagmamahal na pinakita natin sa ating kapwa, ang paglilingkod sa Kanya ay ang paggawa ng kabutihan at ang katuwiran sa ating kapwa. Kaya mayroon tayong labing apat na gawa, pitong korporal, pitong espiritual. Ang isang patotoo ay ang pahayag ng hari na anumang gawin natin sa ibang tao, ginagawa rin natin ang mga bagay na ito sa Kanya. Dito makikita natin ang hayag ng mukha ni Kristo sa ating kapwa at iba pang nilalang ng Diyos. Nasa atin na kung paano tayo tutugon sa tawag ng pagmamahal at paglilingkod na naaayon sa kalooban ng Diyos Ama. Mga kapatid, ang dakilang kapistahang ito ay nagtuturo sa atin na kilalanin at tanggain ang ating hari na nagpapastol, nagbubuhay at naglilingkod. Sa kahuli-hulihang sandali, ang ating buhay, siya pa rin ang ating hari. At sa kanya tayo tutungo. Kaya habang tayo nagbubuhay sa daigdig na ito, gawin natin makabuluhan ang ating buhay sa pamamagitan ng pagmamahal at pagmamalas ng gawa at malasakit sa ibang tao. Muli po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Nawa ito ay makatulong sa ating buhay pananampalataya at sa ating pang-araw-araw na paglalakbay patungo sa kaharian ng ating Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon sa lahat ng oras, sa lahat ng sandali. At nawa po mga kapatid, sa mga hindi pa po nakasubscribe po sa ating channel, pakisubscribe na rin po at pakishare sa ating mga kapatid, lalo't higit na hindi nakakapagsimba sa linggo-linggo. Maraming salamat pong muli. Gabayan nawa tayo ng ating Panginoong Hesus. Amen.